<clears throat> Exodo eight, eight. Pagkatapos, sinabi ni Jehova kay Moises, pumunta ka sa Paraon at sabihin mo sa kaniya, ito ang sinasabi ni Jehova, payagan mong umalis ang bayan ko para makapaglingkod sila sa akin. Number two. Kapag hindi mo pa rin sila pinayagan umalis, sasalutin ko ng mga palaka ang buong teritoryo mo. Number three. At ang ilog Nilo ay mapupuno ng palaka at aahon ang mga iyon papunta sa iyong bahay. Excuse me. Kwarto at higaan at sa bahay ng lingkod mo at bayan mo at sa iyong mga pugon, at sasamahan at samahan sasalutin ka ng mga palaka, pati ang bayan mo at ang lahat ng mga lingkod mo. Number five. Nang maglaon, sinabi ni Jehova kay Moises, sabihin mo kay Aaron, iunat mo ang kamay mong may hawak na tungkod sa ibabaw ng ilog, mga kanal ng Nilo, at mga latian, at paunahin, ano to, paahunin mo ang mga palaka sa lupain ng Ehipto. Kaya inunat ni Aaron ang kamay niya sa ibabaw ng tubig ng Ehipto at umahon ang mga palaka at napuno ang Ehipto. Pero ginawa rin iyon ng mga mahikong saserdote gamit ang lihim na mahika nila.
At nagpaahon din sila ng mga palaka sa Ehipto. Pagkatapos, ipinatawag ng Paraon sina Moises at Aaron at sinabi, "Makiusap kayo kay Jehova na alisin sa akin sa bayan ko ang mga palaka, dahil papayagan ko nang umalis ang bayan ninyo para makapaghain kay Jehova. Number nine. Sinabi ni, ni Moises sa Paraon, "Ikaw na ang magsabi kung kailan ako makikiusap na alisin ang mga palaka sa iyo, sa iyong mga lingkod, bayan at mga bahay. Sa ilog Nilo lang maiiwan ang mga iyon." Sumagot ito, "Bukas kaya," sinabi niya, "mangyayari iyon ayon sa sinabi mo para malaman mo na walang sinumang ang tulad ng Diyos naming si Jehova. Number eleven. Ang mga palaka ay aalis sa iyo, sa iyong bahay, mga lingkod at bayan. Sa Nilo lang maiiwan ang mga iyon. Kaya umalis sina Moises at Aaron sa harap ng Paraon at nakiusap si Moises kay Jehova dahil sa mga palakang dinala niya sa Paraon. Ginawa ni Jehova ang hiniling ni Moises at namatay ang mga palaka na nasa bahay, bakuran at parang. Napakaraming buntot ng palaka ang natipon sa Ehipsyo at bumaho ang lupain. Nang makita ng Paraon na maayos ang kalagayan, pinatigas niya ang puso niya at hindi niya pinayagan gaya ng sinabi ni Jehova. Sinabi ngayon ni Jehova kay Moises, "Sabihin mo kay Aaron, iunat mo ang kamay mo, may hawak na tungkod. Hampasin mo ang alabok ng lupa at ito ay magiging tinik, anto niknik.
Ito ay magiging mga niknik sa buong sa buong Ehipto. At ginawa nila ito. Inunat ni Aaron ang kamay niya niyang, ay, lagay mo lang dyan.
Len! Alin na? Saan?
Kay Regine, bigay mo muna kay Regine. Pati yung sa'yo yan. Ah, sige.
Oh, for Korean.
Ano, kukuha pa tayo isang kaban? <laughs> Alabok. At ito ay mag mga niknik. Huwag na, bumili na lang tayo sa buong Ehipto. At ginawa nila ito.
Mo yung harapan mo.
Inunat ni Aaron ang kamay niyang may hawak na tungkod at hinampas ang alabok ng lupa.
O na, din.
Nagkaroon ng mga niknik na sumalakay sa mga tao at hayop. Ang lahat ng alabok ng lupa ay naging niknik sa buong Ehipto. Number eighteen. Sinubukan ng mahikong saserdote na magpalabas din ng mga niknik gamit ang mga lihim na mahika nila, pero hindi nila ito nagawa. At ang mga niknik ay naging pahirap sa mga tao at hayop. Kaya sinabi ng mahikong saserdote sa Paraon, daliri ito ng Diyos. Pero nagmatigas pa rin ang puso ng Paraon at hindi niya at hindi siya nakinig sa kanila gaya ng sinabi ni Jehovah. Number twenty. Pagkatapos sinabi ni Jehovah kay Moises, bumangon ka ng maaga bukas at abangan mong bumangon at abangan mo ang Paraon. Kapag pupunta na siya sa ilog, sabihin mo sa kaniya, ito ang sinabi ni Jehovah. Payagan mong umalis ang bayan ko para makapaglingkod sila sa akin. Number twenty-one. Pero kung hindi mo sila papayagan umalis ang bayan ko, magpapadala ako sa iyo mga lingkod, bayan, at mga bahay ng mga nangangagat na mga langaw at mga at ang mga bahay ng Ehipto, ang, ang mga bahay sa mga Ehipto ay mapupuno ng nangangagat na mga langaw at matatap, matatakpan ng mga ito ang lupa, lupang tinatapakan nila. Sa araw na iyon, talagang ibubukod ko ang lupain ng Gosen kung saan nakatira ang bayan ko. Hindi magkakaroon doon, hindi magkakaroon doon ng nangangagat na langaw. At ganito mo malalaman na ako, si Jehovah, ay narito sa lupain. Number twenty-three. At ipapakita ko ang pagkakaiba ng bayan ko at ng bayan mo. Mangyaya, mangyayari bukas ang, tang-, ang tandang ito. Number twenty-four. At iyon nga ang ginawa ni Jehovah. Sinalot ng napakaraming nangangagat na langaw ang baya, ang bahay ng Paraon, ang bahay ng mga lingkod niya at ang buong lupain ng Ehipto. Sinira ng nangangagat na mga langaw ang lupain. Sa wakas, ipinatawag ng Paraon sina Moises at Aaron. Sige, sinabi, sige, maghain kayo sa inyong Diyos dito sa lupain. Pero sinabi ni Moises, hindi namin pwedeng gawin iyon dahil magagalit ang mga Ehipsyo kapag nakita nila kung ano ang inihahain namin sa Diyos naming si Jehovah. Kung maghahain kami sa harap ng mga Ehipsyo ng bahay na ikagagalit nila, Hindi ba
Mo si Aleng! Hingi muna, pe.
babatuhin nila kami?
Halika.
Maglalakbay kami sa ilang ng tatlong araw at doon kami maghahain sa Diyos naming si Jehova, gaya ng sinabi namin niya sa amin. Number twenty-eight. Sinabi ngayon ng Paraon, payagan ko kayong pumunta sa ilang para maghain sa Diyos ninyong si Jehova, pero huwag kayong magpakalayo-layo. Makiusap kayo sa akin. Sinabi ni Moises, aalis na ako sa harap mo at makikiusap ako kay Jehova. At ang mga nangangagat na langaw ay mawawala na bukas sa Paraon at sa kaniyang mga lingkod at bayan. Pero hindi kami dapat dayain ng Paraon. Dapat mo nang payagang umalis ang bayan para makapaghain kay Jehova. Number thirty. Pagkatapos umalis si Moises sa harap ng Paraon at nakiusap kay Jehova. Kaya ginawa ni Jehova ang sinabi ni Moises at iniwang ay at iniwan ang nangangagat ng mga langaw ang Paraon at ang mga at ang kaniyang mga lingkod bayan, walang natira kahit isa. Pero pinatigas ulit ng Paraon ang puso niya at hindi niya pinayagan umalis ang bayan. Maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus.